For this video, may nagbigay na naman sa akin ng bagong ibon at bagong alaga. Ayan, ika nga, more blessing to come. So ayun, magandang umaga. May dumalaw nga pala sa akin dito sa aking mini farm. May blessing daw siya ibibigay sa akin. Bago ang lahat, tingnan naman natin yung kanyang kalapati na pang free flight. Ayan, mga katampi, lumipad at napakahusay at meron siyang serige. Napakalaki pala at daming patuka. Ang galing, ganun pala mag-handfeed ng kalapati. Akala ko nga dati ngunguyain pa at ikaw ang mismo magsusubo sa kanya. Pero ngayon alam ko na na may bote, na may tela, na may butas. Sobrang saya ko na bibigyan ako ng bagong alaga, kaya mga katampi, bigyan na natin ng pangalan niyan. Siyempre, binigyan ko din siya ng sticker at inilagay na nga ito sa kanyang tricycle. Ito na nga, tamang gala ang Tampi family kasi nangako ako sa kanila na ipapasyal ko sila. Bago ang lahat, may dinaanan nga pala kami dito sa Banay-Banay. So ayan nga pala, solid followers, kaso nahihiya siya magpakita sa camera. Panood niya pala yung dalawang parakeet ko na nilanggam. Kaya nag-message siya sa akin sa Facebook page na papalitan niya daw yung namatay sa akin. Wow, ang bait naman ni kuya. Siya nga pala, ang dami niya palang cockatiel, nakakatuwa. So ayun, dumaan na ako dito sa bintana. Naipit pa nga yung aking handfeed. Charot lang. Nagulat ako sa kanya mga alaga. Wow, napakadami at napakagaganda pa. Ayan oh, kamukha niya pala si Tanggol. Grabe, ang daming magagandang ibon dito at meron pa ditong maya na may kulay. Ang sabi nga pala sa akin, tawag pala dyan ay peaches. Wow, ang gaganda nila. At ang liliit, ang kukyut talaga. Paglaki ko, makakaroon din ako ng ganyan. Siya nga pala, ito nga pala ibibigay ni kuya. Napakagandang parakeet. Ang tawag po dyan ay parakeet rainbow. Meron pala ako dito napansin. Gumagamit pala sila ng fishnet. Ang galing, ngayon ko lang nalaman. Eh di tawag dyan birdnet. Mukhang ayaw magpahuli. Parang natatakot sa bagong amo niya. Huwag ka mag-alala, aalagaan kita ng mabuti. Ito na nga mga katampi, bigyan naman natin siya ng bagong pangalan. Gusto ko tunog matapang pero nasa kalangitan. Halimbawa, rainbow in the sky, o kaya ano, rain, o kaya bow, o kaya ano, basta kayo na bahala. Ito na nga, binigyan ko na siya ng Tampi Check sticker. Bago nga pala kami umuwi, binigyan niya pala ako ng tinapay. Maraming salamat po, kuya. So ito na nga, parang gusto ko ilagay sa hand carrier. Bago ang lahat, tumorder muna ako ng Jollibee. Tingnan natin kung hanggang saan to tutunog. Ito na nga, ang layo ko na kasi bibili nga ako ng hand carrier dito sa patukaan. Ayan mga katampi, kaso kalungkutan, wala pala silang hand carrier doon. Pagbalik ko nga doon, nagkakainan na pala sila. Aba, hindi na ako hinintay at nandito na din si mama. Siya nga pala mga katampi, may pupuntahan nga pala kaming party. Eto na nga, pumasok na kami sa McDonald's para mag-change outfit. So ayan, charan! Kamusta mga geng-geng? So ayun, nandito na kami sa venue. Subalit parang na-scam ako kasi kami pa lang yung tao. Red Horse sana iinumin namin. In-scam ko sa ate, pinapalit ako ng San Mig Light. Celebrate kasi namin yung wedding anniversary namin. Ayan, bumili din ako ng pulutan. So eto na nga mga katapi, lalasingin ko na ang aking misis. Kaya paalam sa inyo, salamat sa inyong pagsuporta. Sinayang ko na naman ang 3 minuto nyo. Paalam!